Mga storya ng tattoo sa kalye.
Naramdaman mo ang dalamhati.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe nito.
Ako si Bonok, ito ang mga istorya ng mga tattoo ko. Hindi, may pangalan sa akin dito, something.
Tatay Anding, pwede makita, tay?
Sabi, Anding ko rito. Eh, ito, tingnan mo kung may Anding. Ayan, ayan, ano.
Nasaan? Meron tayo dito.
Meron, ano.
June
Locsin pala, si Jun Locsin pala.
Jun Locsin.
Tingnan mo, may Anding yan eh. Ayan, ayan.
Ito, Anding.
Ayan.
Patingin, patingin, patingin.
Ayan.
Anding. Ito, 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 ito. Ito. Ito, Anding.
Ayan si Anding. May pangalan sa akin yun eh.
Si Anding.
Anding Kulo tawagin yun. Kami lang naman talaga magkasama nun eh. Eh, malupit ang pinagsamahan namin yun. Kaya lang lamang si Anding kasi time yun eh. Kaya nauna sa akin, nung dumating ako ng jail, inabot ko yan eh. Siyempre, isang lugar lang tayo eh. Ba, nakita niya ako. Eh, ano, wild din ako nung kabataan ko eh.
Mga anong edad ka nun, Kuya Bonok?
Mga siguro, nasa 20. Di ko bata ako eh.
Halos pares ng edad ni Tatay Anding kasi 21 siya nun, 22, sabi niya nun.
O, hindi nga kami naglalayo niyan eh. Oo, 20 nga ako noon. Bata kami nung mga pumasok eh. Kaya lahat ng ginagawa namin kalokohan nung araw, wala sa isipan namin. Ala namin naglalaro lang kami, eh dami na napipinsala. Ala namin naglalaro lang kami, may mga kung anong ginagagawa namin, tinatawanan lang namin nung araw yun. Siyempre, bata ako eh. Ako pa nga naghahanap ng krimen. Eh, tirahin na kaya natin itong kupal nito. <laughs> Ganun kami nung araw eh.
Paano kayo nag-umpisang magsama ni Tatay Anding?
Buhat na nagkaroon kami ng problema sa jail. Siyempre, kinakainitan na tayo ron, ng mga panahon na yon. Yung isang kasama namin, pinalo na. Pare-pareho kami bahala ah. Pinalo na yung ano, si Popong Paulino. May mga pangalan din yun.
Bakit, anong rason bakit Talaga?
Eh, kasama ko eh. Mainit eh. Pinalo agad. Siyempre, tayuan kami. Ano yun? Siyempre, kaibigan namin yun eh. Yun na, nagkabunutan na. Yun si Anding, ano na, pumapil na. Sabi ni Anding, ano yan? Tinali na yung matalas sa kamay. Miski ano mangyari, hindi mabibitawan yung matalas kasi miski paluin mo siya, hindi bibitaw, nakatali eh. Kaya makukuha niya pa rin, titira pa rin yun. Walang nga yun si Anding eh. Kaya hindi naman ako iniwan, nagkakagulo na. Talaga hinati na yung karsada eh.
Puro kayo bahala.
Burbala, dalawa lang kami ni Anding noon ha. Eh, kinuha na kami ng mga pulis, siyempre marami na nagsumbong, marami mapipinsala eh. Binartuli na kami, para kaming itik doon.
Paano nagsimula yung gulo na yun?
Hindi nawawala naman yun. Yung mga ganun banatan o ano. Kaya talagang may ilang ka, matatakot ka kasi buhay mo rin nakasalalay doon eh. Kaya nasa bilibid ka pa, wala ka naman tatakbuhan doon. Apat na sulok lang yun.
Tapos yun na. Anong...
Simula na kami magsama ni Anding noon. Hanggang tinapon ako ng Muntinlupa, hindi naman lapit namin marating yun eh. Una, bago kami tinapon, sinut kami sa ano, <laughs> sa Bartolina. Di sana kung Bartolina, kung malaki, hindi naman eh.
Eh, parang ano lang, isang manok. Pinagkasya kami rin, puki mo, yari tayo rito. Eh, pag nabilad ka pa sa araw, ang init ng stainless eh. Sa jail, ano lang kami, kasi may buwan lang. Eh, tinapon nga agad kami sa Muntinlupa eh.
Mm.
Binalagbag kami sa Muntinlupa. Masama pa yun, siyempre, mga kakosa mo yun, parang sumulat sila na kami magugulo. Siyempre, dumating sa Muntinlupa yung sulat eh.
Mm. Mm.
Eh kami nung parating. Pinataw agad ako eh. <laughs> Dugo. Oh, di ba, naikwento ba ni Anding, di ba, pinalo agad ako.
Oo, yun nga daw.
Pinalo agad ako, biyak yan, no? Nagulat ako nito.
Meron ka dyan ano.
Ay, ito.
Ito. Sa gilid. Ito.
Pagpalo na gano'n, nabalita ni Anding. Mayor si Anding agad noon. O kaya dating lang namin noon, mayor agad si Anding. Ako, nandun ako sa dulo. Eh. Nabi ni Anding, anong nangyari? Wala, ganito, panapanahon lang eh.
Mm.
Siyempre, di namin panahon, kararating lang namin eh.
Mm.
O yun, kaya nabi ko, duguan na. Inahamon, naghahamon na ako ng tiraan. Puta, lang tayo rito, na. Tayo tayo naglalaban eh, patay tayo iba pangkat. Kasi bata nga ako eh. Hanggang naghi-hearing ako eh. Inilalabas ako, hearing. Sabi ni Anding, steady ka lang dyan. Yun. Hanggang gumawa na si Anding ng kalokohan, ayun na. O, nasa kabit-kabit na naman kami. <laughs> Yung Bartolina, ang Bartolina ni Anding, nasa maganda nga ako, nasa 8 ko dinala eh. So, eh, ang dami may tamang di sa isyata, di ba? Kinukwento ni Anding, pormi tama yun. Binato yung granada eh.
Yun yung...
Pagpata ni Anding na, tatalsikan yung mga ano eh. Ano kunyari? Takbo na ako. Papating ka ron. Pag inabot ka ng empleyado sa karsada, yari ka. Kaya ang ginawa namin, takbo kami. Si Anding huli-huli dumating eh. Sa brigada eh. Sundan na yung mga empleyado. Oh. Si Anding, nasaan? Hinahanap agad siya. Sir, wala ho. Sino yung pag yan? Binuhat na agad si Anding, patay-patayan. Pero walang tama si Anding.
Mm.
Takbo niya sa ospital yan. Sabi ng empleyado, nasaan si Anding, labas niyo? May nakapagbulong yan sa empleyado. Miski kakosa mo, bubulong ka nun eh.
Ah.
Yun yung Anding, hinabol. Ayun pala, puta na, <laughs> hinabol.
Mm.
Eh, na pumasok na sa ospital. Marami nang umiksena ron. Mga pare, mga doktor, hindi nyo pwedeng ano yan.
Ah, yun.
Kaya ang gulo pa, mga nagpapaputok pa na ng baril. Papapak, siyempre, empleyado pa tayo eh. Ang gulo.
Mm.
Kami naman, nung gabi, nagdadasal na, puta. Inintay lang namin may matay. Susunod na kami niyan. <laughs> Ang dami namin eh.
Talaga?
May 10 mahigit, hindi ko lang maalala. Ang dami namin pinikap. Lahat ng magkakaibigan ko dyan tayo, magkakaibigan tayo. Hindi po pwedeng hindi mo alam, magkaibigan tayo.
Mm.
Ganun doon, kaya kukunin ka rin nila. Kunin yan. Ito, nakadikit sa atin to. Kunin lahat ng mga nakadikit.
Kunin.
Kunin, kinuha. Kaya ang dami namin na Bartolina. Ako lang bukod tangin na nakabukod na ka Bartolina sa 8, si Sputnik.
Mm.
Binabangkaw ako ni Kamatis, na, eh walang nga yun. Yun ang godfather ng Sputnik. Magkatabi lang kami ng Bartolina. Oy, ha? Eh may tama sa ulo yun eh. Nasira na ulo, doon na rin namatay yun eh.
Mm. Siya kayo.
Oh, katabi ko yun, oh, binabangkaw ako. Ako po, <laughs> takbo na naman ako, ano, ako, papa. Brigada ng Sputnik yun eh.
Brigada nila yon. Hindi namin brigada yon.
Oo. Dito?
Nabaril ako, riot. Eh dito.
Tama ka dyan. Check lang yun.
Tama ako. Oo, si Ante gago yun eh. Siyempre, baliktad ako. Riot yun. Bakbakan. Pa, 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 pa. Eh, ito, puro di baril kasi tao ron eh. Sumpak. Hindi gumagamit ng matalas doon.
Mm.
Kaya nung bumaliktad ako, sabi ni Anteng, puta, arte lang yan. <laughs> Sabi ko, tama ako. Tingin mo, gago, wala yan.
Mm.
Tumayo ka. Puta ka. Ako na, hindi, masakit. Eh, gusto ko talaga lumabas sa ospital eh. Ito, nakakulong kami. Kaya nung nasa ospital na ako, salamat naman.
Ah, labas muna.
<laughs> Ano, wala ka palang tama eh. The please lang eh. Sakit, sir! <laughs> Nasa orthopedic ka eh. Yung sir buhay ko eh. Okay na eh.
Anong riot yung nangyari na yun?
Eh, mga sugal-sugal. Kaya pag tayo nagkainitan, baka akala magtitiwala ka ron, nagsusugal kayo ron, puro may mga dala tao ron. Kaya konting artihan lang natin ito, bababak, bakbakan doon.
Mm.
Eh, hindi naman dito yun eh, na nagsisigawan pa eh. Dinadaya mo ako ah. Doon walang ganun.
Tama.
Matalas agad ang kasunod mo ron, araw! <laughs> Babaliktad ka.
Oo.
Kalasan na agad yun. Kakalampag na yung brigada. Amitran!
Mm.
Nilalak agad ang mga pinturon. Lak mo, lak, lak.
Mm.
Kasi baka may nakapasok na o whatever, kung sino man yung pangkat na nakapasok, ganun.
Mm.
Nalakan eh. Ginawa ni Andeng, binitbit. P***. Kaya gagawin si Andeng eh. Pagbigay sa amin yan, yung mga matalas namin, di naman tumatalab na eh. Pagpatay tao, tumatalbog eh.
Talaga.
Nahanginan na eh. Pagbigay ng lusutan, ang haba ng matalas kasi ng Andeng eh. Lagi dala niya yun.
Oo.
Lumusot. O, inyo na. Pag na, ala na, hindi na tumatalab eh. Tumatalbog na eh.
Tumatalbog na lang.
Ang Manila Boy, Sputnik, Bahala, Komando.
Manila Boy.
Manila Boy yan. Nakabukod kasi sa Muntinlupa yan, kunyari, eto, Manila Boy ito.
Mm. Mm.
Ang Bisaya nandito.
Mm.
Nasa kabila, may pader yan, hindi ka makakapasok doon sa Bisaya.
Mm.
May mga gate yan, Bisaya yan.
Mm.
Pero nasa kanila lahat, hospital at saka kitchen. Kaya pa nagkakagulo, hindi tayo kumukuha ng pagkain kasi nasa kanila kitchen eh.
Ah, sa kanila.
Malapit, kaya kung lagyan ng bubog. Hospital sa kanila rin. Kaya pag may tirahan doon, pag hindi naman international, okay lang. Ang tinatawag na international, Manila Boy versus Bisaya. Eh, ang dami yung Bisaya eh.
Paano international na tira?
Yun ang tawag na doon pag nagkakatira ng Bisaya, nakalaban mo. International yun, Manila Boy versus Bisaya na. Ang tirahan. Matatapang ang Bisaya. Oo, tatapang yun. Tatawirin ka talaga noon. Ang dami niya, ilang pangkat yan.
Halal.
Oo, ang dami niya. May Happy Go, may Batman, may BM, may BC, may BSL. Ang dami niyan.
Oo.
Bahala lang, Sputnik Commando, yun lang ang tatak. Manila Boy.
Ah, may yung
Oh, yun nga yung sinasabi international pag yung gulo. Pag nagkagulo, international tawag doon.
international. Ibig sabihin, Sputnik Commando ba?
Magkakakampihan.
Laban sa Bisaya.
Laban sa Bisaya. Sa totoo lang, hindi natin inaangat ang pangkat natin o Sputnik.
Mm.
Hindi tayo pwede sa Bisaya, puko na tumatawid talaga yan.
Talaga.
Oo! Tsaka hindi ka pwede pag na-hospital ka.
Nasa kanila yung ospital, dadayuin ka yan. Dito ka titirahin. Kaya pag yung mga Bisaya kalaban natin, yung mga may sakit, nag-aalisa na, pupunta na sa brigada, titirahin ka ron.
Mm. Mm. Pero yun, Tay, yung mga nagawa ni Tatay Andeng na yun, napagbayaran na niya lahat.
Bayad yun, lahat. Kawawa nga, ano, dinanas nun eh. Kung saan tinapon yun. Sa Leyte, kung saan yung mga talagang payan, doon tinapon yan. Kunyari, sa Leyte, wala naman tinatapon ng Manila Bureau. Kung mo, itapon ka ron.
Mm.
Okay na, di ba? Di ba, kinukwento niya? Kung saan siya pinagtatapos, sa Braya, kung saan siya, Palawan, kung saan tinapon yun.
Oo.
Ang ano, ang kulungan, isang tapunan ka lang, kunyari, sa Blayang ka lang, doon ka lang, o Palawan ka lang.
Eh siya.
Eh si Andeng naman, pagtaas ng Palawan, tinapon uli ng ano, talaga pinapatay siya kasi nga, empleyado ang niya. Kaya pag dumarating naman ng Maynila yan, ng Muntinlupa, pag nagkakagulo, tinatapon uli siya.
Mm.
Ang hirap ng kalagayan nun. Mabait yun. Partner-partner ko yun. Bait si Andeng. Saan kami nung mapupunta, kung saan, ano. Balagbagan, kung saan kami napupunta nun.
Mm.
Oo, kami magkakasalo sa pagkain. Pag mayroon ano, nagluto, o kain na kami.
Mm.
Kung sa gabi, hating gabi, kumakain kami nun. Pag nagugutom kami, nagtatayuan kami. Kami magkakaibigan.
Talaga.
Kunyari, ayan, apat lang tayo, halimbawa. Nagutom ka. Bonok, nagugutom ako. Tingnan mo kung sino may pagkain doon, nakawin nyo na. <laughs> Ano, ganun. Titirahin, hindi nawawala naman yun.
Mm.
Tapos yung ninakawan, sino yung ninakawan mo? Kunyari, ito. Halimbawa, tawagin mo, gisingin mo yan. Bakit? Pakainin mo. Siyempre, magre-reklamo yan eh. Nawawalan siya eh.
Ah.
Nawawalan ako eh. Tangina mo, kinain mo na eh. Ah, ayun ba yun? Oo, oh, huwag na magreklamo, gago, kinain mo eh. Ayun, ganun, ganun doon.
Damay, damay ka na rin doon na.
Commander yun.
Ah.
Nagmayor ako ron. Building 1. 3C1, 3.
Doon sa sasok.
Lahat yung pananagutan mo yun. Parang tatay ka nila eh.
Mm.
Ano ka, yung sakit. Supply mo ng gamot. Padadala mo sa ganun, ano, hospital. Akala nila maganda lang pakinggan.
Mm.
Mayor ka. Kasi mga panahon namin, 80s yun eh. Hindi maganda magmayor ng 80s. Gumanda ng nagdadala ng tao ron nung dumagsa ang droga. May mga sweldo tao. Ang cellphone nga ron, binibili. Miski yung dipindot lang, babayaran siya ng 100,000 eh. Ano lang to, mura lang. May 20 pesos. Hindi naman katulad ngayon, mahal eh.
Talaga? Oo.
O, ano mo na, bayar mo na yung Indian Ink ko. Kunyari, pinasok ko to, 30 pesos lang to.
Mm.
Bayar mo na, tatawan kita. Ganun.
Oo.
Eh ngayon, na mahal. Kita mo, gumagastos ng milyon. Di ba, 100,000, di ba?
Para sa to.
Mga mukha lang, ah.
Paano yung proseso ng pagtatato na ginawa niyo?
Tangna, ano yan, 24 karayom yan. Ang pinangguguhit dyan, 3, 15.
Oo.
Putang sakit. Akala mo. Tinatato yan. Puta, siyempre, maliliit na sugat yan eh. Tatrangkasuhin ka na. Sa gabi, pagtapos, giginig ka na.
Talaga?
Kaya kailangan minom ka na agad ng gamot.
Yung ka, sa gabi, nginginig ka, tapos binabasa ng tubig, oh, parang...
Kaya paano ka nagsimula maging bahala yun, gano'n.
Eh, sa tropa-tropa rin, parang barkada lang. Parang nainggit ka, siyempre, wala ka. Lagyan mo nga rin ako. Para pag nakulong ka, sa bahala ka. Eh, hindi mo nakabuti eh. Eh, parang naghanap ka pa ng gulo eh. Parang ganun. Eh, may brigada ka na eh. Hindi mo katulad na iba, kuwerna. Mayroon pa sa kuwerna. Pag kuwerna ka, wala kang tatak, kawawa ka. Alipin ka ron, yari ka ron. Miski sa panahon ngayon, kawawa ka.
Kaya dati, nagpapatatak na dito sa labas.
Kapatata, para hindi na maargabyado. Pero may sumisiyar ang tao, dinadakot mo ang kamay. Sa kuwerna yun ah. Ngayon, miski panahon ngayon.
Talaga.
O kaya si tumatay ka kasi pangkalatan ko better, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, lima. May naglilinis doon. Eh wala mo agad nabubusa doon, hindi naman ganong karamihan ng tubig doon eh. Dadakutin mo yun. Sa kwerna. Kaya nga iiyak ka. Ang iba, nagpapatatak na. Iba, tinatawag na yung magulang, magbabayad na lang daw sila. Kasi may bayad doon, VIP. Sa pangkat, hindi naman ganun. Pag sinabing labor ka lang, nagtatrabaho ka, ganun lang.
Kamusta dito nung araw?
Gulo to. Gulo to nung araw. Ay, buklak yan eh. Ito dati 4 square to eh. May court yan eh, 4 square yan. Mga Bisaya, Manila Boy yan. Parang ganun din sa Bilibid. Mga Bisaya rito, Manila Boy ang kaaway. Bisaya kasi rito eh. Bisaya yan. Bisaya yung compound sa kanto. Puro bakbakan din. Tayan nung araw yan.
Diyan?
Nag-ice cream ko niyan, may sasaksakin dyan. Kakagulo nung araw. Si saan naman lugar meron eh. Hindi lang naman sa atin eh. Di ba?
Oo.
Isang buhos lang yan, hindi yung tinatulong ngayon. Tapos sa isang buwan, hindi. Isang buhos yan. Isang sakit lang yan. Nanginginig ako eh. Nanginginig ako. Wow, wala. Sakit kaya.
Oo. Yung mga payo dyan sa mga kabataan ngayon na
Ay, yung kabataan ngayon eh. Puro may init eh. Akala yata nila masarap makulong o whatever, gulo. Eh, parang kabataan ngayon, sa nakikita ko, puro artehan lang ng artehan lang eh. Sigawan, batuan. Eh, nung araw kasi, pag artehan mo, mamatalasin ka agad eh. Eh, ngayon hindi, nagsisigawan pa eh, nakakabulabog eh.
Oo.
May merwisyo, yung tao pe perwisyo, nabasag kotse mo, nabasag gano'n. Nagtatakbuhan eh, mga kabataan. Nung araw, hindi wala namang gano'n. Ngayon, nauso naman sa kabataan yun, yung riot-riot. Eh, wala man nangyayari eh. Nanggugulo lang eh.
Eto Kuya Bonok, kamusta na yung buhay mo ngayon?
No, okay na, wala namang problema. Siyempre, tahimik ka na, hindi ka na, pag hinihingi naman ng pagkakataon, wala namang problema. Alam mo, panahon, mapanukso eh. Kasi ang tao kasi ano eh, mapang ano eh. Pag ano, salbahe ka, ikaw ang salbahe. Diba?
Ngayon kuya, ano ka na?
Ah, wala na. Good boy, wag lang tayo peperwisyoin. Ang lahat naman ng bagay, natapos na eh. Daw, mamimerwisyo ka ba? Kami nga landing, bata ako bumabas. Na, pag may nakakasama ka, nakakano rin, nakakaiyak. May iwan mo sila eh. Ano, diyan na kayo. Ayaw ka na niyan tingnan eh. <laughs> Sabi, alis ka na, uwi ka na eh.
Sabi ko si Bonok, iniwan tayo. Puta na.
Iba yung samahan sa loob.
Oo eh. Sana kung pinagsamahan nyo, ano lang eh. Sabi nga nila, doon mo makikita yung tunay mong kasama eh. Sa kulungan eh. Hindi mo pwedeng iwan kasama mo, talagang bakbakan doon eh. Talagang sasabayan mo. Eh, kasama mo eh.
Kuya Bonok, isang malupit na tricycle driver dito sa street natin. Ilan tattoo ba yung meron ka sa katawan mo ngayon?
Puno to eh.
Dito. Tapos meron Boy Recto. Tapos sa paa. Oh, Jesus Christ. Tapos meron din dito.
Sa likod.
Sa likod. Dami! Dami! Ayan, meron sa tattoo dito sa likod. Tapos ito. Hindi ko alam kung sino to. Pinakauna mong tattoo.
Lahat to, sabay-sabay to.
Sa likod hanggang paa.
Oo.
Tropa mo rin.
Oo.
Yan yung pinaka-paborito mong tattoo.
Wala akong favorite dito.
Ba't wala? Ba't wala?
<laughs> Ayoko magpatato eh.
Ba't wala? Yung personal meaning sa'yo, kuya.
Hindi, lahat naman yan. Ano yan, ang mga tropa ko yan eh. Palo mo, Tatung Kalye. Portahan nyo na lang ang Tatung Kalye.
Mga istorya ng tattoo sa kalye.
Mga istorya ng tattoo sa kalye.